Meron na naman tayong na-discover na magandang clipper. Ito siya, mga kabarbers, oh. Kimi yung brand nito. Ang nagustuhan ko dito, mga kabarbers, kasi yung blade nito parang trimmer. Kaso lang clipper ito eh, malaki. Naintriga kasi ako sa design ng clipper na to, mga kabarbers. Nashock ako sa resulta ng pag-unbox ko dito. Napakaganda kasi ng clipper na ito. Maliit lang ito, mga kabarbers. Parang trimmer pero malaki ng konti sa trimmer. Ito na siya, mga kabarbers. Ito yung loob niya. Yan, kompleto sa may oil, may clipper guard, at saka may Type-C na charger. Ito na yung clipper, mga kabarbers, panoorin nyo. Premium sa pakiramdam, mga kabarbers, kapag hawakan mo yung clipper na ito. Ay, napakaganda. Tingnan nyo naman yan, oh. Napaka-unique talaga ng design ng clipper na ito. Malakas din yung motor na ito, mga kabarbers, oh. Naka-LED na rin ito at saka Type-C yung charger nito, mga kabarbers. Yung blade nito, naka-taper blade na. Yan, subukan natin sa client natin. Tingnan nyo naman yan, oh. Ayan, oh, ang talas, mga kabarbers. Grabe. Napakamura lang nito pero shock ako sa performance ng clipper na to, mga kabarbers. Ang ganda, oh. Ang ganda pang blending nito. Magaan lang siya, hindi sa kabigatan, kaya makokontrol natin ng maayos yung clipper na ito. Ang nagustuhan ko pa dito, hindi siya maingay, mga kabarbers. Bagay na bagay ito sa mga bata kapag mayroon tayong client na mga bata.